Kim Molina at Jerald Napoles, engaged na. Opisyal ng engaged ang celebrity couple na sina Kim Molina at Jerald Napoles. Nag-propose si Jerald kay Kim sa PETA Theater, ang lugar kung saan nagsimula ang kanilang pagmamahalan. Sa isang taos-pusong post sa Instagram, ibinahagi ni Kim ang mga litrato mula sa Nice Print Photography, na nagpapakita ng emosyonal na sandali kung saan lumuhod si Jerald at hiningi ang kanyang kamay sa kasal. Magiging simula kaya ito ng mas kapanapanabik na yugto para sa dalawa? Sa caption ni Kim sa Instagram, isinulat niya, "Bumalik sa kung saan kami unang nagkakilala, sa mismong lugar kung saan nagsimula ang lahat. Ito ay palaging isang, at palaging ikaw ang pipiliin ko. Mahal kita, @iamjnapoles." Ang makasaysayang lugar ng proposal ay nagbigay ng espesyal na kahulugan dahil dito nagsimula ang kanilang kwento. Paano kaya pinalalim ng pagbabalik sa lugar na ito ang kahulugan ng kanilang engagement? Nagbahagi rin ang Nice Print Photography ng higit pang mga litrato mula sa proposal sa kanilang Instagram page bilang pagbati sa magkasintahan. 10 taon ang hinintay at bumalik sa kung saan sila unang nagkita at PETA Theater. "Congratulations @iamjnapoles at @kimsmolina," isinulat nila. Matagal na hinintay ang sandaling ito—masasabi kaya na kasing tuwa rin ng kanilang mga tagahanga ang kanilang pagsisimula ng bagong yugto? Unang nagkakilala sina Kim at Jerald sa set ng Rock of Ages noong 2014 na nagmarka ng simula ng kanilang kwento ng pag-ibig. Mula noon, patuloy na namulaklak ang kanilang relasyon sa loob at labas ng entablado, na humantong sa masayang engagement na ito. Ano kaya ang magiging epekto ng kanilang engagement sa kanilang mga susunod na proyekto? At ano ang susunod para sa paboritong showbiz couple na ito?